Good morning sa inyo guys, itutuloy natin yung pagmo-move on na may kasamang trabaho dito sa barko for today's video. Lagi kasi akong isip ng isip, hindi ako makawala, umaga, tanghali, gabi, ano kayang hinandang ulam ni Mayor? Let's go! So ayun na nga guys, inumpisahan ko na kagad putulin yung bago kong ipapalit sa kanya. Hugot yarn! Masakit naman talaga pero kailangan tanggapin kaya nagsuot na ako ng apron para sa talsik ng grinder. Syempre naman guys, kahit papano kailangan natin protektahan yung ating mga sarili. Huwag kang bigay ng bigay, Kalbong Seaman TV, maliban na lang kung chocolate yan para sa mga followers, oh yeah! Ito pala yung mapapait na alaala na tinanggal natin nung nakaraan guys. Tapos yung bagong ipapalit natin sa kanya, ang kinis ng kutis, mahilig kumain ng kamatis. Eh madali talaga makapag-move on pag ganito, may kapalit agad, much better, oh she. Tapos bago ko weldingin, may lumapit pa sa ating imported na marites. Sheesh! Saktong-sakto yung silip niya guys, huling-huli yung mata niya sa kislap ng welding machine. Ayun, nakakita tuloy siya ng luningning. Yan pala si Mr. Wang, engine fitter ng barko, galing pa ng Spain. Tinatanong niya sa akin guys kung anong nangyari, syempre sinabi ko na broken eh, kaya pinalitan ko ng bago nang makamove on, alright!
Small, it's good then.
Yeah, normal. Yeah. Ah, stop, no. Ayun, napalaban pa nga sa English yan. Sheesh! Nosebleed! Kaya tuloy na natin yung weldingan, papatibayin ko na to guys nang hindi na sila magkahiwalay. Oh she! Pati itong pinto, aayusin, walang alalay, no problem, gamitin yung tiyan. Konting tiis na lang guys, makakamove on na tayo, este matatapos na tong trabaho nang makakain. Okay, ito na yung finished product natin guys. Bigyan natin ng 1 day warranty yan by Kalbong Seaman TV. Baka bukas mabroken ulit. Oh she! Itatapon na natin tong mapait na alaala sa iskrapan ng barko nang hindi na makabalik. Grabe guys, pati bike tinatapon na lang dito. Alright! So ano pang hinihintay natin pagkatapos humugot-hugot, mapagod, masaktan, sunod, mag food trip! Parang pwede pa yung bike na yun guys, try kong balikan mamaya, baka may pag-asa pa. Ang rupok! Panigurado, bukas may ayusin na namang broken tong kalbo. Alright! Aba, medyo nakakagulat, parang puro pang healthy yata ng mga pagkain yung hinanda ni Mayor. Sheesh! Meron tayong steamed fish, lemon, broccoli, carrots at iba't ibang klase ng salad. Samahan mo pa ng iba't ibang klase ng cheese, kamatis, sibuyas, pipino, tuna chunks, nilagang itlog at yung masarap nating dessert, maharot! Healthy living pala muna tayo ngayon guys, wala munang french fries at grabe yung ginawang sausawan ni Mayor, ang sarap!